Hello po, ako po si Clarice, may may-ari po ng Cultured Pares dito po sa may Dampalit Mega Dike, Malabon. Nag-umpisa po kami noong August last year, twenty twenty-three, hanggang ngayon po. Ayan po, ito na po yung paresa namin. Nagkaroon po kami ngayon ng bagong menu. Meron na rin po kaming only rice na fried chicken, two pieces fried chicken, and may soup na rin pong kasama yon. Mga gusto pong pumunta, dito lang po kami sa may Dampalit Mega Dike, Malabon, bandang gitna po ng dike. Ayun po.
Ano oras po kayo nag-open, ma'am?
Nag-o-open po kami daily ng four P M hanggang seven P M hanggang maubos po. Pagka po Sunday, nag-o-open naman po kami ng five thirty A M hanggang eight thirty A M. Tapos po bumabalik po ulit kami ng hapon na four P M hanggang seven P M po.
Mga tropa, matagal na kayo kumakain dito?
Kain po. Opo.
Ako, first time ko, idol eh.
<laughs>
Sarap ng manok, lasang chicken.
Mga taga saan po kayo?
Bulacan pa po kami.
Ah, Bulacan pa.
Ngayon po meron po nadagdag dun sa pares po namin. Meron na rin po kaming Mami Buto-Buto for only eighty pesos po.
Tapos ma'am, yung pag natural na mami lang, magkano po sa inyo?
Ang regular mami po namin, ano, forty pesos. Yung mami overload po namin, may lechon, chicharon, tsaka po baka na po yun with noodles. one hundred pesos po. Yung pares overload po namin, one hundred pesos. May kasama na pong lechon, chicharon, tsaka po baka with rice na rin po yun.
Sa
Tapos po sa ano naman po, sa only rice naman po namin, yung fried chicken, two pieces fried chicken po, ano, ninety-nine pesos. Yung quarter leg po namin, yung malaking leg, leg part na chicken, one hundred twenty pesos. Meron din po kaming one piece liempo for only one hundred pesos. Only rice na rin po yun. Yung sisig po namin, one hundred pesos. Plus ten lang po pagka mag-only rice din po kayo.
At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may Cultured Pares na matatagpuan sa may Dampalit, Malabon. Napakasarap po kumain dito mga kabayaw, napaka-presko. Nakita nyo, palaisdaan, kaliwat kanan. So maiba tayo, ito po ang inaahay ng Cultured Pares. Ah, itsura pa lang ah, mga kabayaw, talagang mukhang masarap na. Ito po yung pinagmamalaki nilang pares, nagkakahalaga po ng one hundred pesos. Overload po to, may lechong kawali, meron pong bulaklak, and then may baka, pinakalaman ng baka. Ayan. Malapot-lapot po yung kanyang sabaw. Overload. Then meron silang mami overload. Ayan, napakarami. one hundred pesos din po ito mga kabayaw, may kasama na pong rice. Then meron silang buto-buto, eighty pesos. Ah, pinahiwalay natin yung sabaw para makita nyo lang po. eighty pesos, may kasama na rin pong rice. Ayan.
At bukod dyan, meron silang bago. Ito po yung quarter chicken nila at yung liempo, nagkakahalaga po ng one hundred pesos. May kasama na rin pong rice to. Yan, napakalaki oh, nakita nyo oh. At yung manok niya. Wow. Ang laki. one hundred pesos din po yan mga kabayaw. May rice na po. Only soup, only gravy. Bahala po kayo. Tara na, tikman na natin. Medyo malapot-lapot yung sabaw niya. Mm. Powerful yung lasa niya. Bagay na bagay sa may kanin. Sama natin na may kanin. Samahan natin. Chichabu. Lagyan ng sauce. Mm. Grabe yung lasa ng pares niya. Yun nga sabi ko sa inyo, napaka-powerful. May alat, may tamis. Grabe yung lechong kawali niya, napaka, napakalutong. Yung chicharon bulaklak, malutong din. Sarap. Grabe. Mm. Mm. Tamang-tama yung sabaw niya. Hindi gaano maalat, ikaw na magtitimpla. Tapos yung bawang, nilagay niya ng sibuyas. Combination dito sa may sabaw niya. Tsaka yung sabaw niya, hindi na malapot. Tapos pag mami niya, medyo malabnaw na. Magkaiba sila. Panalo to. Wow. Tikman natin kung malambot. Hmm. Galing. Very good. Next naman po, yung quarter leg niya. one hundred pesos, only rice. Oh, grabe. Napakalaki. Umihiwalay na, oh. Buto na lang. Yan ang gravy. Under rin ta mga kabayaw. Yan ang chili. Cheers.
Grabe to. Panalo to. Oh, tingnan lambot. Lagyan din natin gravy. Mm. Wala akong masasabi sa lahat ng inahin sa akin dito sa may Cultured Pares. Lahat panalo, lahat masarap, goods lahat. Kaya mga kabayaw, puntahan nyo to dito sa may Dampalit, Malabon, Cultured Pares. Okay na mga kabayaw, hanggang sa muli. Paalam.
Saan ka? Ako po si Clarice, may may-ari po ng Cultured Pares.